Hi mga kauni, for today's vlog nga guys, tuturuan ko kayo kung paano palitan yung yellow dollar sign ng green dollar sign. Yes, meron yan dito sa YouTube natin na minsan nag-yellow dollar sign. Ibig sabihin walang pumapasok na income pag ganon. So panoorin niyo po itong tutorial na gagawin ko at ituturo ko po sa inyo.
Welcome back to my channel, and for today's vlog, tuturuan ko naman kayo kung paano gagawing green dollar sign yung nasa YouTube yellow dollar sign natin. Kasi meron tayo mga yellow dollar sign na limited lang yung ibinibigay na ad. So, punta lang tayo ngayon sa YouTube Studio. Ayan, pag nandyan na tayo, punta lang tayo dun sa may yellow dollar sign kasi may mga video tayo na hindi masyadong na-approve or limited lang yung ibinibigay ni YouTube. So, tulad nito, yellow dollar sign siya. So, pipindutin nyo lang yung request review para maisend natin na gusto natin siyang papalitan ng green dollar sign. So, kasi kapag naka-yellow yan guys, tamang nagpe-play lang siya pero walang ads na lumalabas or limited lang. So, meron pa akong isang ganyan. Hanapin lang natin. Papapalitan lang din natin siya ng green dollar sign. Kasi yung green dollar sign guys, is yun yung may mga ads. Ito. Click lang natin yan and then request review. Para ma-review nila na gusto natin papalitan ng green dollar sign para magkaroon na siya ng ads na tuloy-tuloy. So, babalikan natin yan kapag na-review na nila. So, medyo matagal. I-update ko na lang kayo. So, yan, tulad yan, naka-green dollar sign, tas yung isa naka-yellow. So, ibig sabihin, limited yung dumarating na ads sa kanya. So, kapag na-review na nila yan, papalitan na lang niya ng green dollar sign. So, update ko na lang kayo guys, ulit. So, ito na nga.
2,000 years later.
Ayan, 3 days yan guys. So, ayan o, papakita ko sa inyo na napalitan na siya ng green dollar sign. Ibig sabihin, meron na siyang ads. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan o, green dollar sign na siya. So, ibig sabihin, this video is being monetized na. So, hindi tulad siya nung nakaraan na yellow, wala siyang ads or hindi siya na-monetize. So, ito na-approve na siya. So, ganun lang kadali magpalit ng green dollar sign sa yellow dollar sign. So, ito pa yung isa. Ayan, green dollar sign na rin siya. So, may ads na rin siya, guys. Ayan. This video is being monetized. So, ganun lang kadali.
At para sa susunod, kapag meron kayong mga yellow dollar sign sa YouTube nyo, sa video nyo, mapapalitan nyo na yan guys. Para tuloy-tuloy yung ads na dumarating sa atin. So, ayan. So, ngayon, pwede na ulit siyang i-play ng paulit-ulit kasi meron na siyang ad. So, yun lang. And thank you for watching, and please subscribe, like, and comment. Thank you guys!